Ayan mga idol. Uh, meron tayo ditong uh, twenty pesos coins. Ayan po. At meron pa pong ibang coins. Meron din po, ayan po. Meron din pong ibang coins. Yan. Meron po ako nakita ang nag-video nito or bumibili daw po siya ng ganitong uh, twenty coins mga idol. Ayan, panoorin niyo po mga idol para malalaman niyo po kung ano ang tunay na halaga sa ating uh, twenty pesos coins mga idol. Yan. Mga idol. Ito mga idol ay marami akong nakikita rito nag-video or nagsesend sa akin na gusto nilang ibenta or sabi sa akin bilhin ko daw po yung ganitong uh, twenty pesos coins mga idol. Dahil meron daw po silang napanood nito na binibili daw po ito na sobrang mahal mga idol. Yung ganitong uh, twenty pesos coins. Binibili daw po ito nasa one thousand pataas mga idol. Napakamahal po, di ba? twenty pesos mo lang ay magiging one thousand plus. Yung nag-video po nito mga idol ay makikita nyo lang po yan dyan. Nandyan, nandyan lang yan sa tabi-tabi mga idol. Ang binibili daw po niya ay yung lagpas ang kwelyo, yung dito mga idol. Lagpas daw yung kwelyo or lagpas daw yung uh, damit or ewan sa kanya. Uh, yan po mga idol ang masasabi ko lang po sa inyo. Yan po ay common coins lang po yan mga idol. Wala po yung uh, numismatic value. Ang halaga lang po niya na hawak nyo ay twenty pesos lang din po. Huwag kayong magparapaniwala sa kanya mga idol dahil views lang po ang habol yan sa inyo. Tingnan nyo po, hindi kayo nire-replyan at hindi kayo sinasagot sa inyong message sa kanya mga idol. Dahil ang twenty pesos ay twenty pesos lamang din. Yan po ang tunay na halaga. Wala po yung katotohanan nag-video na lagpas ang kwelyo. Baka lagpas ang kulangot niya mga idol. Yan. Ito po ay twenty pesos lamang din po mga idol.